Sabik nang umuwi ng bansa ang Pinoy caregiver na si Gelienor Pacheco na binihag ng grupong Hamas sa Israel.
Kahit malaya na, nakakulong pa rin daw sa kanyang isipan ang mapait na sinapit.
Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid, exclusive.
Pagpunta ko dito, baon-baon ko hanggang ngayon, yung baon kong pumunta ng Israel, eh magkabahay, natupad naman na.
Isang araw matapos ang kanyang paglaya sa kamay ng militanteng grupong Hamas, ito na ang caregiver na si Gelienor Pacheco. Masaya nang nakakausap ang kanyang pamilya sa Pilipinas.
Mag magkaroon ng kasi ang trabaho ko noon eh driver ng kiskisan, yung Robo Rice.
Pero sa likod ng bawat ngiti, dala-dala pa rin niya ang mapait na sinapit. Sa eksklusibong panayam ng News five kay Gelienor, siya mismo ang nagkwento ng agaw buhay na eksena habang siya'y isang bihag.
Tatlong beses po nila akong pinaluhod na tinutukan ng mga limang tao. Talagang ano, pero hindi pinayagan ng Panginoon na kalabitin yung gatilyo.
Tanging iniinda na lang ni Pacheco ang tila nabinging kaliwang tainga.
Uh, paputok nila yung mga baril nila dito sa tenga ko po.
Sa ngayon, sumasailalim pa sa medical evaluation at debriefing si Gelienor sa Israel. Labis na raw ang kanyang pananabik na makasamang muli ang pamilya. At pagkatapos ng nangyari, wala na siyang balak mangibang bansa. Ang tanging nais na lang niya, makapagsimula ng negosyo sa Santa Ana, Cagayan.
Yun lang naman ang pangarap ko sa pagpunta ko dito, baon-baon ko hanggang ngayon. Yung baon kong pumunta ng Israel, eh magkabahay, natupad naman na. Mag magkaroon ng kasi ang trabaho ko noon eh driver ng kiskisan, mm-hmm. yung Robo Rice Mill. Mm-hmm. Magkaroon ng sariling ganon, masaya na ako.
For him. If he
Gustuhin man ng dalawang anak ng yumaong employer ni Gelienor na makasama pa siya sa Israel, batid nila na mas makapagsisimula ng bagong buhay ang O F W kasama ang sarili niyang pamilya.
if he decide to stay, we will be happy to help. I want him to do whatever is best for him. If he if you if he decide to stay, we will be happy to help him to find somebody else to help.
Patuloy namang nakaantabay ang mga opisyal ng Embahada ng Pilipinas at O W A kay Pacheco. Sagot na raw ng gobyerno ang kanyang pagpapagamot. Sa huling tala ng Department of Foreign Affairs, nasa tatlong daang Pilipino na mula Israel ang naging bahagi ng repatriation program. May mga uuwi pa raw sa mga susunod na araw.
May mga ninety pang uh, nire- eh, inaayos para pauwi. Ang maganda dyan, one hundred sa Gaza naman, one hundred eleven ang nakalis na. Kala namin mga eighty lang. Umabot ng one hundred eleven. Tapos meron pang around ten na tatawid itong weekend.
Pinaghahanap pa rin ang isang Pinay na si Nora Babadilla. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.